Samantala, nanawagan ng donasyon ang drag queen si Manila Luzon para sa pampiyansa sa kamakailan lang na inarestong si Pura Luka Vega. Ito ay matapos nga na arestuhin ng Manila Police District Station 3 sa Quiapo, Maynila ang naturang drag artist nang dahil pa rin sa kontrobersyal na performance nito na Ama Namin Remix habang nakasuot ng costume ng itim na Nazareno. Gamit ang kanyang mga online platform ay nanawagan ng donasyon si Manila Luzon sa pamamagitan ng pag-post ng QR codes at account numbers para sa fundraising pampiyansa nga ni Vega. Kung maalala, tuluyan nang naaresto ng mga otoridad ang kontrobersyal na si Amadios Fernando Pagente o mas kilala sa screen name na Pura Luka Vega sa kanyang residensya sa Santa Cruz, Maynila. Ang pag-aresto kay Pura Luka Vega ay may kaugnayan sa kasong inihain sa kanya na immoral doctrine, obscene publication and exhibition and indecent shows. Ito ay sa bisa na rin ng arrest warrant na inilabas ng Manila Regional Trial Court Branch 36. Ayon sa mga otoridad, nabigo si Vega na dumalo sa mga isinasagawang preliminary investigation hinggil sa kanyang mga kinakaharap na kaso. Abot naman sa 72,000 pesos ang inirekomendang piyansa ng korte para sa kanyang pansamantalang kalayaan.